Hi guys, pag-usapan lang natin guys, pag nakakaranas din ba kayo guys na ang inyong phone storage ay puno na? Katulad ng ganito. Diba? Puno na yan eh, sa akin, ano lang yan eh, ilang ano lang, MB. Guys, pumunta po tayo sa bawat application na po naka-install sa ating cellphone. Tulad nito guys. I-hold po niyo yung apps. Tulad nito, i-hold niyo. Then, pagka-hold, i-click po niyo yung apps info. Pagka-hold niyo yun, pupunta na kayo doon sa loob ng apps info at i-click niyo po yung storage. Pagka-click po niyan, ito po nilalabas uli yung pagbura na ng storage ng apps na yan. Yung mga ik, yung mga ano dyan. Kaya ano pang hinatay niyo guys? Gawin niyo na po yung aking tutorials para makatulong at magkaroon ng space ang iyong phone storage. At panoorin po ang video. Maraming salamat po.